Yan, mga bro, mga sis. Mapagpalang umaga sa ating lahat. Ayan pong lulutuin ko, gulay na Shanghai. Yan, at isa sa mga request ni Bunso. Yan lang ang kalahok, walang Baguio beans. Ano lang to, toge, yung munggo ba na pinasibol, pasibol sa Batangas, tapos repolyo, tapos dalawang patatas, isang carrots, apat na sibuyas, dalawang bawang, at saka seasoning. Siyempre, lagyan natin ng mga asin, bitsin, paminta. Ayan. Ikaw na bahalang magtimpla. Yan, aking babalatan na ito, mga bro, mga sis. Yan, maiba naman, hindi naman Shanghai na ano, baboy o kaya manok, kaya gulay muna. Yan. Tapos, ang katuwang isda, yellowfin. Yan. Piprito ang yellowfin. Yan, mga bro, mga sis, nahiwa ko na ang mga panrekado, repolyo, toge, munggo ba na pinasibol, tapos carrots, patatas, yan, sibuyas tsaka bawang. Yung iba nandoon na sa kusina. Yan, habang nagbabantay ng tindahan, naghihiwa-hiwa. Yan, igigisa ko na siya. Siyempre, yung mga seasoning. Pambalot ng lumpia wrapper. Yan. Ba, marami na. Madami nang makakakain. Sa lulutuin kong ito, mabigyan ko na sila nanay. Yan, mga bro, mga sis, ginisa ko na yung sibuyas, bawang, at saka pork cubes kasi bawal ang baboy, di ba? Pag nag-brown brown na ito, saka ihalo yung mga gulay. Yan. Tapos lagyan ng mga seasoning, bitsin, asin. Yan. Saglit lang to gawin. May pang-ulam na, may pang-merienda pa. Lumpiang gulay. Yan, mga bro, mga sis, nag-aano na siya. Brown brown na. Kaya igisa ko na tong carrots at saka patatas. Yan.
Susunod ko naman yung toge at saka repolyo. Yung toge. Ayan. So, o, diba, dumami na siya. Isang balot na toge. Yan, mga bro, mga sis. Pupuno na yata itong kawali kong pampansit ng 1 kilo kalahati na kawali. Ayan. Hahaluin, tapos isunod yung repolyo, tapos lagyan ng kalahating tasang tubig. Tapos pag medyo dry na siya, tuyo na, saka haunin, palamigin at ibalot sa lumpia wrapper. Yan. Shout out po pala sa lahat ng aming mga subscriber. Especially to Ma'am Sheria Parulan at sa mga kasamahan niya. At saka kay Igsoong Elvira Sungala, Super Chatter, at saka si Ma'am Lifestyle Gurin, Doktora Meow Meow, Super Chatter, at saka si Ma'am Hazel Emporion Guapa. Yan. At saka kay Ate GB, kay Tracy Trill Parma Mirin from Brazil, kay Siyangkay Loyola, kay Yolanda Loyola, kay Meow Meow, Doktora Gurin, kay Sis Jen Bartolome, my friend the Harley Brothers, Sir Phoenix RMG, Lifestyle Sweet Mali, Country Boy Magic, hello my friend, Cine Official Channel, Master TV, Leone Ariola, Andrew Vlog 64 Moreno Saudi, Lulang OFW, Winas Kitchen and Daily Life Style. Yan, maraming salamat po sa walang sawang pagsubaybay sa amin. At saka kay Asinag, yan. Salamat. God bless. Bawasan mo konti. Yan. Isunod ko na yung repolyo. Tanggalin mo yung tubig sa repolyo, Bro Naldi.
Ayan, wala pong assistant si Sis Liza. Kawawa naman.
<laughs> Kararating lang niya.
Kararating ko lang po kasi naghatid ako sa
Sa aming anak na bunso. O yan, eh, sihalo mo na.
Ilagay ko na.
Para pag uwi niya mamaya, may pagkain na siya.
Okay.
Nabalot na. Yan, repolyo. Paanuhin lang to.
Sarap po yan mga bro mga sis. Lumpiang gulay.
Di ba?
Yan.
May bitsin na to. Ay, pahingi pa lang pinong paminta.
Ilan? Isang ano lang.
Yan. O, di ba? Basta na lang iprito, ibalot, tapos iprito. O, ayos na. Tapos may isdang pinirito na yellow pin. Naku po.
Sarap. Ihalo ko na to. Yan, ihalo ko na to. Ano, powder.
Ay, salamat naman at hirap ako kanina mag-video.
Ayan po.
Yan.
Wala po kasing katulong si Liza kanina. Nakararating ko lang po mga bro mga sis.
Diba?
Sarap yan. May pang merienda na, may pang ulam pa.
Yan, maraming maraming salamat po pala sa lahat ng aking subscriber na super chatter na sila Igsoong Elvira Sungala at si Ma'am Hazel Guapa Emporion at sa Doktora Miao Miao Lifestyle Gurin. At shout out din kila Ate GB, kila Andrew Vlog 64 Moreno Saudi. Sino pa ba?
Emily, Sir Emily.
Si Emily Rappler. Sino pa? Pahalo nga si Agoy. Yolanda Loyola at saka si Shanghai Loyola at saka si Sweet Mali Lifestyle at saka si Wina's Kitchen.
Loyola. Loyola.
Sino pa ba yun? Si Asinag Vlog. Hello. At saka si Paki, ano na lang din, dalaw ang kanilang mga bahay-bahay. Sino pa ba?
Yung isa, ang lalaki na ano, yung isa pa.
Si Harley Brothers at saka si Tracy Pami Marin from Brazil.
Marunong. Yung isa pa. Ano pa, ano ni Sweet Mali din.
Master TV.
Ayan, si Mr. Tony.
Sino pa ba? Agoy, hindi ko natanda yung iba.
Edwin, alam ko.
Si Sir Edwin Palumpon, si Ma'am Sheria Parulan, at sa kanyang mga kasama na sila DJ, Tita Edith, Mukrom, si Bong, at saka si Ibong, at saka si Tatay Dasil.
Ibong. Ibong. Saka si Tatay Dasil.
Yan. Sino pa ba? Hindi ko pa ba nabanggit? Diyos ko, mahirap tong walang Ma'am Cathy Excluser.
Si Ma'am Kat. Shout out po.
Shout out sa inyong lahat, sa lahat naming subscriber. Yan.
Salamat po ng marami sa walang sawang pagsubaybay sa aming munting channel. Sa hindi pa po nakapag-like at nakapag-share, pakipindot na lang po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. God bless po sa ating lahat. Bye! Ingat po tayo palagi. May prinito si Ronaldinho na.
Ayan po, ito luto na. Ito po, hilaw pa itong iba. Tatry po muna. Magmimerienda muna po kami ni Sis LIZA. Ayan na po. Ayan. Kailangan dahan-dahan lang din po ang apoy. Pero saglit lang naman po ito maluto.
Kasi syempre, nahinakok na eh.
Opo.
Parang crunchy ang ano.
Oo, sarap nito. Ayan po mga bro, mga sis, oh. Magpe-prepare pa lang po si Sis LIZA ng sausawan namin, yung suka na may
sibuyas, bawang, tsaka sili.
Ayun.
Yan, sige na, bye-bye. Yan mga bro, mga sis. Ang aming sausawan sa aming lumpiang Shanghai na gulay. Yan ang niluto ni bro nyo. Kakain na kami ng merienda.